Good morning, good morning guys. Hello mga idol. Oh, good morning ito. May mga kurtina na naman tayo. Dito na naman tayo sa labas. Sa aking pwesto. Sa may eskinita dito sa Pabahay two thousand. Sa Section eighteen. Block twelve, Block thirty-one. Yan. Ito po yung mga kurtina natin ngayon na available. Yun. Oh. Yan. P M lang po yung may gusto dyan. Oh. Yan. Ito po yung mga ano natin. Yan. Tsaka ito yung mga panglababo natin. Yan. Yan, malababo, punda. Oh, may cycling tayo. Yan, ito yung raffles. Oh, tsaka ito, Papilo, legit. Ito yung biyak. Yan, may list T V tayo. Oh, ito mga pampinto, mahaba. Walang ring yan, walang ring. Yan. Walang kasawaan to dito sa ano, ating pwesto. Oh, ayun. Yun lang. <laughs> Ngayon na humarap. Lang. Ayaw man humarap doon. Ayaw mag-ikot yung kamera.